Sa pagpapatuloy ng mga operasyon laban sa mga sagabal sa daan, pati mga alagang manok e walang takas sa mga pinagsisita ng mga otoridad. Nakatutok si Jun Veneracion.
Isinakay agad sa tow truck ng mga tauhan ng Navotas LGU ang mga motorsiklo at e-trike na iniwang nakaparada sa kalsada. Violation ticket naman ang inabot ng iba.
Walang puso yan. Paalis na eh. Wala nga silang 5 minutes eh.
May ilan pang tila hindi nadala kahit natikita na.
Natikitan po ng isang araw, Chief.
May order po sa amin, natikitan uli kayo. Another violation na naman po. Okay lang po ba sa inyo, sir?
Napagsabihan pati ang mga nasa burol na nasa kalsada.
Kahit si Kapitan, alam niya naman na bawal magpaburol dito eh. Yan, okay lang yan. Diyan kayo sa loob.
Pati mga manok panabong na nasa Center Island.
Pasensya na sir, ha? Trabaho lang sir.
Magkano na ito, boss, boss?
Sa City Hall na lang po sir.
Oh, ganun? Putik na yan.
At bangketa, di pinatawad.
Kung ito mga manok ko, yung mga manok.
Baka katayin niyo yan doon ha. Baka katayin niyo yan. Tutubusin namin yan.
Pagka nahuli namin ng isang beses lang yan, unang chance talagang patutubos yan. Pero pagka pangalawang beses na yan, hindi na po namin sinosoli yan.
Magkano ba tubos niyan?
500.
Halos 30 motorsiklo, e-bike at padjak ang na-impound. Mahigit 90 naman ang natikitan dahil sa illegal parking.
Kita nyo naman yung no parking. Tama ba? Mali. Nakita nyo. Dapat galangin nyo yan.
Sa San Juan, pati sasakyan na may tatak na Philippine Coast Guard, sinita.
Marami po sa mga sasakyan kasi ay dumadaan sa aming mga mabuhay lanes. Kung kaya't dapat talaga mananatiling clear ang ating mga kalye.
Dito sa San Juan, kapag ikay nahuli, pwedeng hindi ka na pumunta ng City Hall para doon magbayad. Dahil ang kanilang mga enforcer may mga hawak na device sa ilalim ng single ticketing system. Sa pamamagitan nito, pwede ka nang gumawa ng electronic payment gamit ang iyong credit card, kung di naman kaya ay debit card.
Mabilis, pagkahuli, bayad din kaagad.
Sa clearing operations naman ng mga tauhan ng MMDA Special Ops Strike Force sa Mel Lopez Boulevard sa Maynila, 81 na motorista ang natikitan. Karamihan, illegal parking at pagmamotorsiklo na walang suot na helmet. Nagkaroon din ng clearing operation sa Pasig. May mga natow na tricycle at tiniketang mga kotse dahil illegal na nakaparada sa daan. Nasampulan din ang tricycle na ito na ginawang tindahan ng pantalon.
Ang pedestrian natin, it's meant for the passage of mga tao. Hindi po ito para maging extension ng mga garahe, mga structures ng mga tindahan.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, 24 Oras.